Hi, good morning. I'm here na naman si Simplicio Camirino na magsishare nitong aking coins. Coins na hindi sa atin. Ito pong coins na ito ay from Singapore. Bago sa lahat, shout out sa inyo at magandang araw sa inyo. Saan man kayo sa mundo. Nandito ba kayo sa Pilipinas o sa ibang bansa o saan mang bansa, shout out sa inyo. Magandang araw sa inyo. Sana ay pagpalain tayo ng Maykapal na makaraos tayo sa kahirapan at malayo tayo sa anumang kapahamakan. At naway ibigay niya sa atin ang kaligayahan at pangangailangan natin dito sa mundo. At naway ilayo niya tayo sa anumang kapahamakan. At naway guide niya tayo sa araw-araw na malayo tayo sa anumang kapahamakan. At tayo po ay magpasalamat sa Kanya sa bawat natanggap natin na biyaya mula sa Kanya. Yan po. At balik na po tayo sa aking coins na isi-share. Itong coins na ito ay isang coins na 5 cents. 5 cents nakalagay dito. Nandito po ang kanyang ano. Yan po. Nakalagay. Ayan po ay nakalagay ay 5 cents. Kung sa atin pa ito, 5 centavo o sa Bisaya pa, 5 centavos. 5 centavo. Ayan nakalagay. Yan po ang kanyang design na parang dahon ng bulaklak o anong bulaklak to. Hindi ko pamilyar itong bulaklak to. Makikita natin to sa mga kabukiran, parang sa mga wild plant. Iba naman po ay yan po sa tinatanim ng mga rich man o mayayamang tao na kanilang dinisenyo dahil parang itong pong dahon na ito o bulaklak na ito ay parang may kamahalan na bulaklak na ito. Yan po ang kanyang design sa 5 centavo ng Singapore coins. Yan po. Sa kanyang likuran po nakasulat ay hindi po natin mababasa dahil ano po, ang letters po ng mga Singaporean. <clears throat> Yan po ang mga letters ng mga Singaporean. Nakasulat lang po dito ay ang 5 cents na English words. At ang Singapura. Singapura parang lingwahe ng mga Kastila o mga ano, Kastila from the Portuguese. O saan ba yung lugar ng mga Kastila? Yan po. Kalagay dito po ay Singapore. Sa itaas Singapura, at yan po ang kanilang mga imahe na sa kanilang bansa. Ewan ko po kung ano pong design nito na design ng coins. Itong pong coins na ito po ay ewan ko kung gold ba ito o ewan ko.
Oras ng pagdako, panalangin laban sa mga kalamidad o sakit sa mga
Dahil po para lang siyang nagkamansa o ano, pero hindi naman siya nagpipid.
Ang mga petisyon na nilalaman ng panalangin ito ay hinango sa mga katuruan ng salita ng Diyos.
Yan po. Ewan ko kung paano magkilatis ng coins gold.
Ang salita ng Diyos ay awit 46, talata 1, 2 at 3.
Kaya dahil po sa kanyang kulay ay may pagkayelo. Yan po.
Ang Diyos ang aking lakas at kanlungan, at handang saklolo kung may katuturan.
Ito pong coins na ito po ay binigay lang po sa akin
Idadala niya ang kahit na sa dagat at
ng aking biyenan.
kahit na mangyari ang karagatan at ang mga burol mayanig ang aking bahay. Nasa akin ang Diyos na makapangyarihan.
Hindi po ito sa pinagmana po ito sa ano, sa aking asawa noon at sa aking biyenan, at yan po ang aking asawa ay binigay rin po sa akin dahil po nakita niya po ay parang nagkukulik ako ng coins.
Ang Diyos naway sabayan ng Ikaw na nakakapag-utos
Kung mayroong coins kayo na ganito, ingatan nyo.
at karagatan.
Huwag nyo lang masyadong linisin dahil masisira at mawawala yung ano.
Sa
Iba naman mga collectors na may ano sila na iningat-ingatan ng nakalagay sa coins.
Iyong payagan ng labis na
Ewan ko kung paano maglinis na linisin ito para makuha itong ano,
at
ang mansa nito at malaman natin kung gold ba ito na coins o hindi.
nagpapakailanman. At aming pinagpupurihan
Kaya naman sa mga collectors o marunong maglinis o ano ba, paano linisin na hindi siya masisira, please comment sa comment section para natin malaman ito na ito po may gold na coins.
Sa aming Diyos na gagamitin mo sa tinatawag
Itong golds po ito na coins ay ito po ay malaking tulong na po sa akin sa aking pangailangan natin sa dito sa mundo.
mga
Para naman po makaraos tayo sa ating pangangailangan o makaraos tayo sa kahirapan. Mabili natin ang dapat nating bilhin na kinakailangan natin dito sa mundo.
Ay namin Sa iyong
Itong coins na ito po, ulitin ko, 5 cents from Singapore. Kung mayroon kayo nito, ang swerte nyo.
Sa iyo kami humingi ng
At marunong kumilatis. Kung good ba ito o hindi, please comment lang kayo sa comment section.
Kami
Isalin nyo na rin ang pag-subscribe at likes.
sa iyong
Pag-press na rin sa notification bell para naman po <coughs> excuse me po.
sapagkat ang mga sa iyo
<coughs> Para naman po masusundan nyo ang aking mga video, makita nyo ang aking mga video.
samantala, subalit
Yan lang po.
na
Maraming salamat sa inyo.
walang pag-ibig
Lalong-lalo na sa nag-subscribe at lalong-lalo na sa mga nanonood at lalong-lalo sa nag-likes.
walang pagpigil sa sarili, walang pagmamahal ng kapatiran,
At naway pagpalain tayo ng Maykapal na makaraos tayo sa ating kahirapan at ilayo niya tayo sa anumang kapahamakan at igayin niya tayo sa araw-araw.
na aming ginawa masamang gawa.
Hanggang dito na lang. Maraming salamat at huwag niyong kalimutan mag-subscribe.
Kami ay iyong
Bye-bye.
at iyong pigilan ang anumang masasamang nilalayon. Ayon sa iyong dakilang kabawalan, kami ay turuan na huwag gantihan ng masama ang masama at huwag sumbahin ang mga sumusumpa sa amin. Sa halip, iyo kaming turuang pagpalain sila dahil sa iyong pangako na kami ay iyong pagpapalain sa pamamagitan ng kabutihan na galing sa langit.